Ito po yung sinasabi sa Proverbs 15:1. Sabi po dito ay, "A gentle answer turns away wrath." Yan. But a harsh word stirs anger. Stirs up anger. Yun. Kaya po, makikita po natin ngayon <laughs> doon sa dalawang president natin, yung previous at saka yung present. Ano po? Yung previous president natin, ayan, alam na alam natin yung sinabi niya na meron tayong presidenteng bangag, di ba? <laughs> So makakarinig na, kunwari ikaw yung President Ferdinand Marcos Jr. Ano po yung gagawin nyo? Pinagsasabihan kang isa kang adik <laughs> at isang bangag, ganyan. So, pero napansin po ninyo, ang ating presidente, President Ferdinand Marcos Jr., hindi po siya nag-retaliate. Sabi lang niya ay, kasi baka ano siya, yun nga, epekto lang yan ng fentanyl. <laughs> At saka ito, nasa ano siya ngayon, nasa abroad, siyempre Germany and Czechoslovakia. Ano sabi ng president, ex-president? Namamasyal ka na <laughs> naman dyan. Ganyan. So, pero ano naman sagot ng president? Ano sabi niya ganun? Eto, oh, ang dami-dami <laughs> kong trabaho, ang dami kong ginagawa, naka-schedule daw niya. Sa akin na yung schedule para nagbigay siya ng ganyan. And hindi siya nag-ano, no, napansin niyo? Hindi siya nagsabi ng hindi katulad ng may mura-mura, etc. No? Pero, yun nga po, mga kababayan, isa yan sa mga ipinapray ng Lord na ipanalangin nyo na ang presidente nyo ay maging malamig ang ulo. Iyon po. Kaya ho, dapat lagi nating ipanalangin kasi sa kabila ng mga ganyan na maraming sa pangunguna ng president, <laughs> ex-president, ay talagang ang tindi magbatikos sa ating President Ferdinand Marcos Jr. However, praise the Lord dahil meron tayong president na gentleman. Oh, very gentle siya eh, di ba? Ayun, so yung gentle answer comes from a gentleman, di ba? Yun, kasi yun yung, sabi dito, a gentle answer turns away wrath, di ba? So, Kaya ho, masarap makinig sa president kasi hindi ka <laughs> mai-stir into anger. Hindi katulad ni FPRRD. Talagang sasabog ang ulo mo sa galit ko. Ikaw yon. <laughs> Hallelujah. Pero salamat sa Lord dahil talagang pinapalamig lang niya yung ulo ng ating president. Ano po. So patuloy lang natin ipanalangin tong president natin. Hindi siya basagulero. Hallelujah. <laughs> Praise the Lord. Di po ba di siya basagulero, kundi ano siya, malamig ang ulo niya. At yan po ay nagpapakita rin ng wisdom. Di ba? Yun. So patuloy natin panalangin si FPRRD na tumigil na. Kailangan na niyang magpahinga sa politika at ituon ang kanyang natitirang mga taon sa kanyang pamilya. Ano po? At ang ating President Ferdinand Marcos Jr. patuloy na maging malamig ang ulo, matibay ang dibdib, malakas ang loob, no po, para magpatuloy siya sa kanyang pangunguna sa ating bansa at towards dun po sa gusto ng Lord na maging prosperous, maging peaceful ang ating pong bansa. No po. Kaya mga kababayan ha, tandaan po natin, huwag natin kalilimutang ipanalangin ang ating minamahal na President Ferdinand Marcos Jr. At para babala sa mga nagnanais na siya ibagsak, alam nyo, kayo po, kung sino man nagpaplano na maitim sa ating president para siya ibagsak, yung plano nyo babalik sa inyo. Yan po yung sabi ng Lord. No po. Yan. Kaya wag na. Lahat po tayo ay magsama-sama para sa ikauunlad ng ating bansa. Wag na ano, saka na lang muna yung politika, di ho ba? Kasi ano eh, malayo pa ang eleksyon ng presidential. Unless meron kayong plano na i-unseat ang president at gusto nyo bang iupo yung vice president ngayon? Di po yan mangyayari kasi sinabi ng Lord na ang presidente niyo ay mananatili nakaupo bilang presidente hanggang sa matapos niya ang kanyang termino. Okay po? So, yun po. Hintayin niyo na lang ang ano, hintayin niyo na lang ang next presidential elections at nang maging maayos naman yung bansa natin. Amen po? Okay po. So, ito ngayon si Lola Madam nagsasabi sa atin na kapag ang Diyos ang ating gabay, ay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.